Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si Tito Manny Vlog na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yung po, no, sa video pong ito ay medyo nakakabigla, ano po, at yung isa sa mga kambal ng Australiano ay muntik nang mamatay. Ano po, papanoorin po natin yung video at siyempre bigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Ganun din po, ha, patuloy po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ate Edna Vlog, at Jack Tapia, ano po. At kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganon ay patuloy po tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Pakisuportahan din po yung mga samahan ko sa Karepa, ano po. At siyempre yung mga Kalinga partner na charity vlogger. Ito po yung video, no, na kung saan yung isang sa mga kambal ng yung po sa Australiano ay muntik na po mamatay, ano po. At umiiyak na nga po itong kakambal niya kasi ang akala niya po ay talagang wala na itong kapatid niya. Ano po. Panoorin po natin yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay nasa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Sa mining po. Sa mining.
Uy, mining lisod kay na.
Unsa may trabaho niyo sa mining?
Oo.
Nagkutkot mo sila.
Kutkot mo kanang at sulod mo sa pinakailalom gid.
Abantero.
Ay, delikado na.
Pwede ka og nabar down tong yuta, patay mo.
Oo. Patay mo.
Ito, muntik na siyang mano.
Ay.
Matrap.
Muntik ka nang matrap.
Oo.
Matabunan. Nung Nag-mining ka?
Matabunan, matabunan, matabunan sa yuta. Oo, nag-mining na sila.
Ang mining nila kasi Kalingap Rab, yung pailalim.
Yun ang pinakadelikadong ano? Isa sa delikadong trabaho.
Oo, yung kanang- Magkabot mo, magkabot sa sulod sa
Kabod.
Paano Paano ka na-trap
Sa amin, kabod,
Oo.
dito sa ilawom? Paano na-trap?
Oo.
Ano lang to. Pag Tagalogin ko, Bisaya.
Di Bisaya lang.
Bisaya na. Pag Pagsulod na ko, ano, na ko nidunggan nga ni Koto dre.
Bisaya sa ta.
Oo.
Uy,
Tapos padayon gyapon ko kay abi na ko normal lang.
Ano daw?
Abi niya normal lang daw, normal.
Tapos pagabot na ko sa ano, sa sulod, ang tawag sa sulod munay peace.
Oo.
Kanang kumbaga ano diha, peace na diha.
Oo.
Nya duha ra mi ato nabilin sa akong sa
Sa ilawom.
Oh, sa ilalom.
Abantero siya tapos ako body lang taga
Bigay mo yung mic kuya sa kanya.
Tapos?
Tapos ano, may buti si ano, si Kuya GR. Shout out pala kay Kuya GR na ano. Siya yung tumawag sa ano sa
Si Crab, si Crab. Ibang GR.
Sa host.
Unsa na si GR? Unsa
Sa host kasi pag yung host nasa labas, pag oh, marinig yung ano, madunggan yung
Yung host.
Ano siya nga ano, sabi niya ano, maano daw ko muna sa baba kasi number down yun. Buti nga yung ano kusog og dagan kay ano, kay kuto-kuto naman.
Oo, bilis ang takbo.
Oo. Mo to pag-abot na ako, igura niya na, nakaagir ako. Tapos pag-abot na ako sa babaw, kini tulo ng luha kaya sabi niya nga Number down na ako.
Binag na bardaw na naka.
Nagtulong luha sino?
Siya
Ang sinasabi niya, Rab,
Akala ko pa
Akala niya patay na.
patay Kaya umiyak yung kapatid.
Akala kasi na ano na.
Kasi sabi nung
natabunan na ng lupa.
Bakit may nag-report na natabunan?
Opo, kasi sabi nung sa ano yun sa ano pinatrabahan ko pa, sabi niya ano, yung kambal mo natabunan ng tunnel kaya bilis ako pumunta sa ano po, tunnel. Kaya doon ako Opo, umiyak na ako doon.
Akala mo talaga na ano na siya.
Akala ko na siya natabunan.
Akala niya patay na siya.
Opo. Kunti lang yung burn down pero pag Pag naipit oo nga, pinasobrahan niya.
Marami naman kasi nag-report na yun. Kaya
Wala.
Yun na nga po, no? At napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay nakita natin at napanood na talagang muntik nang mamatay, ano? Yung isa po sa kanila, ano po, at nakatunayan po niyan ay umiiyak na nga daw po itong kanyang kakambal, ano? Kasi akala niya nga raw po ay na wala na, patay na itong kanyang kapatid. Ano, subalit, eh, hindi naman po pala namatay, ano? Kumbaga ay mali lang yung balita. Pero muntik na po talaga. Ano, kasi nagtrabaho pala po sila doon po sa mining, ano, yung nagmimina. Ano po, at medyo mahirap po yun, ano, nakakita na po ako niyan. Talagang naghuhukay po ng malalim. Ano po, at medyo delikado. Ano po, yung iba po niyan ay may hose lang na dala-dala at doon po sila humihinga, ano, upang sa ganun ay magkaroon ng hangin. Ano po, medyo delikado yung trabaho na gano'n, ano po, na kanilang pinasukan. Sa ganong edad, ano, nakaranas po sila talaga ng iba't ibang klaseng trabaho. Ano po, at nakakabilib, ano, kasi sila ay mga Australiano at makikita nyo naman po na talagang mga tisoy, ano, at mga pogi ang kanilang itsura. Pero yung kanilang ginagawa ay medyo mahihirap, ano, at napaka-atikha po nila sa buhay. Ano po, marunong po sila magtanim. Ano, yun po ang number one eh, na talagang hinahangaan ko po sa kanila. Ano po yung kanilang pagtatanim, ano? Kasi kahit ano pong halaman o anong gulay ang kanilang itinatanim ay talagang makikita po natin ay umaani po sila. Ano, kagaya po niyan, ano, ang kanila pong iuulam na gabihan, ano, ay yung pong Native na ampalaya. Ano po, yun po ang kinuha nila. Ano, panoorin niyo po ng buong buo, baka hindi po nakasama doon sa aking video clip. Ay nanguha po sila ng native na ampalaya at yun po ang kanilang ginisa para maging ulam nila. Ano po, at tinikman ni Kalingap Rab, masarap naman. Masarap po talaga yon, ano? Yung native na ampalaya, medyo mapait lang po yon, pero yung po ay masustansya. Ano po, masustansya po yung native na ampalaya. Lalo na po yung mga ano niyan, yung mga bunga, ano, maliliit lang, ano, pero masarap po yun. Ang ginagawa po doon ng iba ay inahalo sa pinakbit. Ano po yung bunga na yun. At talagang mainam po yun sa katawan, ano po. At nakakahanga, ano, itong dalawang ito. Ano po, kumbaga may mga toka-toka rin sila. Sabi po nung isa, siya daw po ang tagaluto kasi yung isa daw po ay taga-igib, ano, at tagakuha ng kahoy. Ano po, sa murang edad ay talagang alam na po nila yung mga dapat gawin, ano. Mga bata pa po itong mga to, medyo kung titingnan natin ay mga mature na talaga, pero ang katunayan po niyan ay mga bata pa po sila, no? Medyo sanay lang po talaga sila sa hirap ng buhay, ano po. Ibig sabihin ay maaga po sila nakapagtrabaho. Ano po, at yun naman ay inaamin naman po nila. Ano, at ang nagturo daw po sa kanila ay walang iba kundi yung kanilang ina. Ano po, kaya nakakatuwa, ano po, na sa ngayon ay natutulungan po sila ng Kalingap. Ano po, kung mapapanood niyo po ang buong buo itong video ito ay talagang meron pa pong sinasabi dito na parang babayadan sila, no? May mga nagko-comment daw po or nagme-message sa kanilang cellphone na babayadan po sila, no? Magpa-picture lang na parang hubad, medyo delikado, no? <laughs> Medyo hindi maganda, no? Kaya yung dalawa, sabi po nila ay mga bastos nga daw yung mga taong gano'n, ano. At magaling magaling naman po at talagang hindi po sila talaga pumapatol, no? Kung iba po, basta't may pera na, ay patol na kaagad. Pero sila hindi, no? Talagang nandoon po yung respeto nila sa kanilang mga sarili. Ano po. At siyempre, yung prinsipyo po din nila na hindi po sila tatanggap ng anumang pera at kung hindi dadaan kila Kalingap Rab. Ano po, nakakatuwa, ano po, na gano'n ang kanilang prinsipyo sa buhay, ano. Dito po nagpapakita na talagang mababait na bata itong mga ito, ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yun na nga, ano, muntik na pong mamatay itong isa sa mga kambal, ano. Buti na lang at hindi naman po nangyari. Ano, pero medyo delikado po talaga yon yung kanilang naging trabaho. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.